Tunay nga, Panginoon, na Ikaw ang makapangyarihan sa lahat, Lord God. Kaya, Panginoon, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa mga biyaya mo, Panginoon, sa aming buhay. Alam ko, Panginoon, na bawat isa sa amin, Lord God, ay may kanya-kanyang pinagdadaanan, Panginoon. May kasayahan, may kabiguan, may mga tanong at pasasalamat, Panginoon. Pero anuman ang aming kalagayan, Panginoon, isa lang ang tugon ng aming mga puso, Lord God, na hindi kami magsasawang purihin ka. Sapagkat Ikaw ay tapat, Lord God, mabuti mula noon, ngayon at magpakailanman. Sa bawat hininga namin, Panginoon, at sa bawat pagising, at sa bawat mga biyaya, Lord God, na natatanggap namin, Panginoon, Ikaw ay karapat-dapat na purihin, Panginoon. Kaya sa mga oras na ito, kapatid, iangat natin ang ating mga tinig. Ialay natin ang ating mga puso at isipan sa Panginoon sapagkat Siya ang dahilan ng lahat ng bagay. Kaya ibalik natin sa Kanya ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sabay-sabay natin awitin ang Hindi Ako Magsawang Purihin Ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsawang purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka.
Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawa. Yes, Lord God. Salamat, Panginoon. Kasi, Lord God, kahit na kami lumalayo sa iyo, Panginoon, patuloy kang lumalapit sa amin, Lord God. Kaya maraming salamat, Panginoon. Lord God, kahit na kami nagkukulang, Panginoon, Ikaw ang nagsasapat, Panginoon. At kahit kami, Lord God, nagkakasala, Ikaw ay mapagpatawad, Panginoon. Ikaw ay tapat, tunay, at makapangyarihan sa lahat, Lord God. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal mo sa amin, Panginoon. Na kahit kami, kahit kami, Panginoon, makasalanan, patuloy mo pa rin kaming minamahal, Panginoon, at pinapatawad. At pinihan, Lord God. Kaya salamat, Panginoon, sa pagmamahal mo sa amin, Lord God. Ikaw ang tunay na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon. Kaya salamat, Panginoon. Sa kahit may mga problema kami, Lord God, Ikaw ay nandyan para sa amin, Panginoon. Hindi mo kami iniwan, Panginoon. Ang presensya mo, Panginoon, ay lagi niyo sa amin, Panginoon. Kaya salamat, Panginoon, sa biyaya mo at pagpapala sa bawat isa, Panginoon.
Hindi ako magsasawang
Purihin ka. Buong puso't lakas,
minamahal kita.
Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus,
Purihin.
Purihin ka.